Ng tsikahan. Matapos ang ilang linggong iniintriga si Iris Lee na new girlfriend di umano ni Xian Lim, tila may patutsada si Xian sa kanyang I G story na ayon sa netizens ay depensa sa mga nambaba sa hiwalayan nila ni Kim Chiu. At pagkukumpirma naman umano niya sa real score nila ni Iris. Yes, mga friendship. Anong basa niyo dyan?
Ayan. Eto, eto kasi, meron silang magkaklase sila sa motorcycle riding Churbanis, yung class, na nakita na magkasama sa picture, itong si Xian at si Iris sa isang film producer na nakakbay, tapos meron pa daw holding hands. Siyempre, pagka yung mga tao isipin, ay, totoo yan, meron na, di ba? Meron na palang kapalit. At iniisip ng iba na bago pa naghiwalay, si Xian di umano ang nagtaksil na sinasabi base sa mga pictures na naglalabasan.
Hindi pa kasi nung...
Pero, pero, may sinabi siya na patutsada ni, yun lang ang gusto ko malaman, ano ba yung patutsada ni Xian?
Hindi yung sinasabi niya na parang sa Tagalog, hindi naman kailangan nakatunganga ka dyan, nakatingin lang or nakatambay lang na ano, di ba, na nag, nag, may sugat, parang ganon.
Parang,
Something,
ayan,
Oo nga, correct,
Mildred.
ayan, yung meron
oo,
Oo.
siyang sa I G yon.
oo. Oo, yung tumunganga ka lang, 'di ba?
Oo.
O, de, patama, patama.
Oo, parang, parang nakatingin ka lang dyan. Siyempre, kung magmo-move on ka at kailangan mag-move on, kumilos ka, gumalaw ka, tumingin
Kumilos ka. Ah, tama.
Oo.
ka sa ibang paligid, parang ganon.
Correct, hindi naman kailangan pagka after breakup, eh, maglugmok ka nalang, magmukmok ka nalang, 'di ba?
Pero, pwede.
Kasi yun ang ine-expect minsan kasi ng mga fans, eh, ng mga netizens 'pag masaya ka, ay parang wala lang sa kanya,
Walang nangyari.
Oo.
'di ba? Parang lahat nalang may masasabi sa ikikilos mo.
Hindi, pero ang, ang dapat naman po talagang ginagawa, unang lungkot-lungkutan ka. Kagaya si Manilyn, naghiwalay sila ni Kipi, lungkot-lungkutan, iyak-iyakan sa kwarto. Pero pagkatapos, pakita mo masaya ka na, kagaya ng ginagawa ni Kathryn, parang naka-move on na eh, kasi saya-saya na siya, nanood siya ng ano ni Ay, ano?
Oo, mamaya i-di-discuss natin 'yan,
Mamaya, <laughs> meron.
Pero alam mo, friendship, yung ganun kasi, alam mo yung mag-travel ka, yung
hmm. Oo.
Oo, correct.
mamasyal ka, yung makipag-bonding ka sa mga kaibigan, part yan ng pag-move on eh,
Oo.
Oo.
Oo, just the same with ano ha, just the same with Do- Dominic Roque na, ah, kumbaga nakipag-ano siya sa mga friends niya ngayon, 'di
di ba? Hmm. Oo,
Hmm,
ba?
oo.
kina, may, meron sila yung tinata-, yung,
Kumbaga reunite. Kasi parang napa- napapansin ko pagka ganyan, yung nagre-reunite ka sa mga friends mo 'no,
ah,
Hmm.
parang gano'n. Kasi minsan 'pag sobrang in love ka napapabayaan mo sila, dun ka rin babalik sa mga kaibigan mo.
correct. Tama. Ito yung ano, magkaka-, kasi meron silang grupo kasama si Kuya Kim at saka si Dingdong Dantes, yung motor-motor-motoran sila, di ba?
Hmm.
Mm.
Kailangan mo naman mag-enjoy ka rin naman kasi one way yun to move on. Kaya tama si Friendship Roldan, makakalimot ka kasi kasama mo yung mga kaibigan. Saya-sayahan lang, di ba? Ikaw, mali mo, pagkakasama mo mga, iko-comfort ka pa naman ng mga, makakahanap ka ng ibang girl, ganun-ganon,
Mm.
Oo.
di ba?
Mm, hindi katulad nga nung
Pero,
Natural.
oo.
pero gusto ko palang linawin yung sinabi mo na di umano ay pagtataksil ni Xian Lim. Baka naman talagang ano, nung maglantad si Xian Lim, eh, okay na sa ni Kim Chiu kasi dapat nanggagaling kay Sa kampo ni, ni, ano, ni Kim
Wala na sila.
Ni Kim.
na mayroong third party or something, eh, wala namang lumalabas
Wala naman,
Wala naman. Oo.
na ganon. In fairness naman kay Xian, di
oo, tsaka
Oo.
ba?
Hindi kasi, yun nga sabi ko, di umano, kasi yun din mga lumalabas na balita nung una pa, nung before, di ba,
Oo, tsaka
Mm.
na sinasabi, ay, meron siyang Iris-Irisan, di ba? Tapos ito naman, merong masaya na si Mildred sa kaganapan ngayon sa buhay ni Kim Chiu.
Mm. Ikaw talaga.
Ayan.
<laughs>